Hello mga kaibigan. Andito na naman ulit kami sa ano sa sa ilog. Yun na. Nawala na yung mga tubig doon. Yung tubig body. Hmm. Tingnan natin kung may ano, may hito doon, may hito paltat. Yung paltat ba?
Grabe, so very, very cool.
Ito, yun si Rambo. Tumatawag yung kanyang asawa. <clears throat> Ay, may natira pang kunting tubig dito. Oh. Wala, hindi natin makita yung ano, yung, yung isda. Humahangin kasi kaya ayon. Nag-aangin yung tubig. Hmm, ito, ito, ito. Ito ang Senjo River ng Japan. Kung summer, ang laki-laki ng tubig dito. Hindi ganito. Wala, walang hito dito. Hmm. Si Samson lang yung meron. <laughs> Yan lang muna mga kaibigan. At ako po'y nagtatapos. <laughs>